Mga kapuso, kaso sa dengue sa probinsya sang Iloilo nagdangat na sa masobra dos mil. Anom na ang ginbawian sang kabuhi. Iloilo P H O doble ang kampanya agud mapahaganhagan ang dengue ilabi na subong nga tig-ululan. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok.
Naglabot na sa two thousand four hundred ninety-three ang kaso sang dengue sa Iloilo Province, sa diin nadugangan sang isa ang napatay bangod sang balatian. Ang pasyente ang twenty anyos nga lalaki halin sa banwa sang Dingle. Inang ginbawian sang kabuhi bangod sang komplikasyon.
Una nga nagbatyag sang hilanat ang pasyente, rason nga nagpakonsulta sa private clinic, kag uh, didto na test siya nga positive sa dengue.
Nagapanguna ang Passi City sa may pinakamadamo nga kaso sang dengue nga may one hundred seventy-one, ginasundan sang Lambunao nga may one hundred fifty-six, Badiangan nga may one hundred eighteen, one hundred eleven naman ang dengue cases sa Dumangas kag one hundred ten sa Calinog. Doble naman ang kampanya kontra dengue sang Iloilo P H O.
Ayon nga agresibo ang aton nga kampanya kontra dengue, kapin pa nga ginekspektar naton nga matimbuok pa gid ang kaso sang dengue sa bulan sang Agosto. Kag uh, mas madamo ang kaso, mas dako ang tsansa nga mapatyan kita sang bata tungod sa dengue.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.